So ito guys, kung makikita nyo, stress na ako. Ano yung mga eye bag ko, malaki na. Hayaan nyo yan. Basta tayo, gagawin natin yung ikabubuti natin, no? Kasi ngayon, ang video na ito ay hindi maganda na naman. Nabasa na naman ko na naman. Sabi ko na nga, ayaw ko nang mag-scroll dahil ayaw ko nang makakabasa ng mga hindi maganda para hindi na ako gagawa ng reaction. Meron na naman. Sabi kasi, nabasa ko doon sa post ni mga wakwak. Yung mga wakwak talaga, no? Kung meron pa akong panlaban sa wakwak nung ano yan, sabuyan ko na talaga yung mga asin na yan. Titigil na sila ba? Lalo na yung mga wakwak, yung wakwak dyan ay pinakawakwak ni laging babang-baba si Juan. Laging binababa si Lordy nila. Ito ha, makinig kayo. Iskot kayo ha. Sinasabi nyo na sinamantala, tingnan nyo, hindi na ako marunong magsalita. Sinamantala ni Techram yung kasikatan ni Lordy nyo. Grabe, ang sikat pala ng Lordy nyo. Sinamantala. Sure. Sino bang nang samantala? Hindi kaya kayo? <laughs> Pag sure mo, ayusin nyo naman yung ano nyo, yung mga sinasabi nyo. Sino bang namantala? <laughs> Sino ba talaga? Alam nyo, ito lang direct ha. Huwag nyo ngang gawan ng istorya na walang katotohanan. Sinamantala yung kasikatan. Artista ba yan? Para samantalahin yung batang kargador na sumikat dahil kay Tatay Techram? Hindi kaya siya? Hindi kaya siya ang nang samantala sa kabaitan ni Tatay Techram? Tanungin nyo kaya yung Lorde nyo. Pangalawa, hindi kaya si ano? <laughs> Hindi kaya si Si Ninong Francis ang nanamantala sa kahinaan ni Lordinho? No? Dahil nakikita niya kung saan mahina. Kayo na pala, kayo na lahat. Kasi kakonsabo niyo man yan si Francis, tapos kayong mga wakwak. O, hindi kaya kayo ang nanamantala sa kay Dave, sa kay Lordinho? Hindi kaya kayo ang namantala? Dahil nakikita nyo ang kahinaan ni Dave kung saan siya mahina. Mahina siya sa mga bagay-bagay. Bigyan mo lang ng sapatos, okay na yun. Bigyan mo ng pera, okay na yun. Bigyan mo ng magandang damit, okay na yun. Bigyan mo ng chicks, okay na okay yun. Ngayon, sabihin nyo na sinamantala ni Tatay Techram yung kasikatan ng Lord niyo. Grabe, ang sikat ng Lord niyo, no? Grabe, ang sikat. Sobrang, sobrang sikat, no? Sikat sa kasinungalingan. At ngayon, sobrang sikat siya. Ngayon. Talaga. Sino na naman tala? Si Techram? Kayo. Kayo ang nanamantala. Dahil nakikita niyo yung kahinaan ng bata. Binibigay niyo. O, tapos sinulsulan niyo. Kinonsinti niyo. O, di tapos. Boom! Wala. Tapos hindi na kayo haharap sa problema. Puro na lang kayo parinig. Sa tingin nyo, pag nagparinig kayo ng nagparinig, matatapos tong issue na to? Hindi. Tumigil na lang kayo. Lagi kayong nag-uusap. Pera, pera, pera. Pinagkapirahan, sinamantala. Hindi kaya kayo nangailangan ng pera? Si Madam Wakwak, laging binababa si Dave. Hindi talaga siya nabibigatan. Oh. Sige, palamunin nyo yan. Tignan nyo naman katawan yan. Di na normal. Oh, sige, go. Yun lang, sasabi ko sa inyo. Hindi si Techram ang nanamantala sa Lordy nyo, kundi si Lordy ang namantala sa kabaitan ni Tatay Techram. At kayo naman, sinamantala nyo din ang kahinaan ni Dave. Alam nyo kung saan siya mahina, binibigay nyo, kinonsinti nyo, again. Boom. Oh, di ba? Very good.